Ito kasi to. So,
Pasado ka ba?
Oo, 85.
Muna tayo. Ayun pa isa, oh. Oh. Enrollment. Isa. Thank you po. Sincerity si Dion, ikaw daw na yung sincerity.
Hindi ako magre-request lang.
Oh, hindi. Oh, sige, okay na.
Pogi.
Bili muna tayo ng libro. Bili tayo ng libro.
Attend muna tayo ng orientation ng mga bata sa school para sa pasukan. After ng orientation at yung mga dapat gawin sa school, uwi na tayo. Thank you, Lord.